Hello mga ka-showbiz! Sa mundo ng showbiz, sanay tayong makita ang mga kilalang artista sa telebisyon at pelikula. Pero sa bagong henerasyon, tila may bago ng bituin na pinalitan sila, ang mga social media influencers. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba pinalitan ng social media influencers ang Pinoy showbiz celebrities. Simulan na natin. Noong wala pang social media, ang sistema ng Pinoy showbiz ay umiikot sa tradisyonal na media, tulad ng telebisyon, radyo, dyaryo, at pelikula. Ang mga artista noon ay pinapaangat sa pamamagitan ng mga talent searches, shows, at pag-aalaga ng mga malalaking TV networks o film studios. Sa nakalipas na dekada, malaki ang naging pagbabago sa larangan ng showbiz sa Pilipinas. Isa sa mga pinakamalaking pagbabago ay ang pag-usbong ng mga social media influencers. Pero paano nga ba nagsimulang umangat ang mga ito? Sa pamamagitan ng mga platform tulad ng YouTube, Facebook, Instagram, at TikTok, nakahanap ang mga ordinaryong tao ng paraan upang makapagbahagi ng kanilang mga talento, opinyon, at buhay sa mas malawak na audience. Nagsimula ito sa paggawa ng mga simple at relatable na content, mula sa mga vlog, tutorials, hanggang sa mga kwento ng kanilang buhay. Dahil dito, mabilis na nakabuo sila ng mga komunidad ng followers na naging basehan ng kanilang kasikatan. Dahil sa direktang interaksyon at pagiging authentic sa kanilang mga audience, naging mas malapit sila sa masa kumpara sa mga tradisyonal na artista. Maraming social media influencers ang naging kasing sikat na rin ng mga artista sa Pilipinas. Narito ang ilang halimbawa. Number 1. Ivana Alawi. Nagsimula bilang YouTuber na gumagawa ng pranks at vlogs. Dahil sa kanyang popularidad online, naging isa siyang mainstream celebrity at nagkaroon ng mga acting projects sa TV. Number 2. Alex Gonzaga. Bagamat artista na siya, mas sumikat si Alex sa YouTube dahil sa kanyang comedic vlogs at relatability. Sa social media, tumaas lalo ang kanyang kasikatan. Number 3. Zeinab Harake. Isa sa mga pinakasikat na YouTuber sa bansa, si Zeinab ay kilala sa kanyang personal vlogs, mga challenges, at collaborations. Number 4. Donnalyn Bartolome. Isang YouTuber at vlogger na kilala sa kanyang music at lifestyle content. Naging sikat siya dahil sa kanyang versatility at relatability sa online audience. Number 5. Mimiyuuuh. Nagsimula sa kanyang viral Dalagang Pilipina challenge, si Mimiyuuuh ay naging isang social media sensation na nagdala sa kanya ng TV appearances at brand endorsements, na halos kasing sikat na ng mga mainstream celebrities. Ang kanilang kasikatan online ay nagbukas ng mga oportunidad sa TV, pelikula, at endorsements, kaya masasabi natin na ang social media ay malaking bahagi na ng kanilang journey patungo sa kasikatan.
Sa hinaharap, malaki ang posibilidad na mas lumaki pa ang papel ng social media influencer sa Pinoy showbiz, habang patuloy na lumalakas ang digital platforms at ang paggamit ng internet, lalo pang yayabong ang karera ng influencers dahil sa kanilang kakayahang mag-produce ng content na mabilis maiparating sa kanilang mga followers. Sa pagbabago ng landscape ng showbiz, tila wala ng limitasyon kung sino ang maaaring sumikat, influencers man o artista. Sa huli, tayo ang magsisilbing audience sa kanilang kwento. Sa iyong palagay, tuluyan bang maghahari ang mga influencers kaysa sa mga showbiz celebrities? Papalitan na nga ba ng mga influencers ang mga traditional celebrities? E-comment mo ang iyong opinion sa comment section. Huwag mo ring kalimutang mag-like, share at subscribe para updated ka sa mga bago nating mga video. Maraming salamat sa panunood.